Mga guys.
Okay.
Guys, ayan. Nagkuha kami ng mangga ulit. Mga hinog na mga guys eh. Yan, hinog na ito mga guys oh. Yan, namumula-mula na siya. Yan.
Ito yan.
Yan mga guys oh. Kahapon, nagpitas din kami mga guys. Ang daming hinog. Yan mga guys. Dami. Yan, isang karton. Yan. Ay, yung maliit. Yung maliit. Kasama yan. Yan mga guys oh. Isang box mga guys. Yan mga dilaw na.
Balutin natin ng packing tape pag
Oo. Para kunin natin. Ayun mga guys. Ang dami namin ng isang karton mga guys.
sarap pa.
Sarap, matamis.